Pogi mo, ang pogi mo, ang pogi mo. Hindi ka naawa kay Erickson at Jose and Edward. Palagi mo silang kinakawawa. Pati ba naman si Nuts iyong tinalo? Siguro nga'y bagay sa'yo maging resiklo. Sa talagang basura. Hindi ka ba nakakaramdam? Puro kali talagang balat mo. Ba't hindi mo itry ang napakadambuhalang tawas? Malay mo, tumalab yun. Traitor ka. Kawawa ka naman. Ang ganda ng asawa ko. Ingit nga, no? Charos.